Hello po mga kapatid, nandito na naman si Malou Delos Santos para po magbigay dito ng reaction po dito o or opinion dito po kay Rheina. Ate Melanie! Melanie, Melanie, Melanie! Ate Melanie, ano po nangyari? Mm, ano pong nangyari sa mga pangako na ikaw ang mag-aalaga kay Rheina at ipagagamot mo? Goyan, good morning po sa ating lahat mga kapatid. At ah, tayo po ay magbibigay na naman po dito ng opinion kay Ate Melanie sa ginawa na naman kay Rheina sa bagong-bagong issue, di ba? Alam niyo po mga kapatid, sa na, napansin ko po at ah, dito nga sa update at ah, pinanonood ko nga po yung mga video o vlog ni Miss Bupil Mix Vlog at kay Paring R P Mix Vlog, napanood ko po dahil yun nga po. Di ba, Ate Melanie? Diyos ko po. Grabe. Ang isang magulang, hindi aayaan na pagpasapasahan ang anak. Di ba? Lalong-lalo na kagaya ni Rheina, mga kapatid, na nandyan sa Kalingap, ayos ng kalagayan, ah, masayahin, nagsasayaw, nakikipag, ah, showdown kay Kalingap Rab. Talagang mara-, malaking bagay po yung pagbabago ni Rheina dyan sa Kalingap. Di ba po mga kapatid? Ngayon, may mga tao na parang akala mo ay, ah, ano yun? Yung magagaling na kagaya dito kay Rowena, Ruan name, Rowena name, na sinasabi na milyon-milyon ang pera ni Rheina, but nasaan? Question mark, nasaan? Ngayon, sasabihin nyo na i-, tawag doon, ipapacheck up sa Saint Luke. Yes, agree ako doon. Magandang layunin yung ipacheck up nyo sa Saint Luke na ipagagamot mo. Agree ako doon. Pero isang bagay ang napanood ko na ipadiderma nyo, dinala nyo si Kibelo, si Rheina, parang ikutingting, ikutingting ang kaniyang muka. Doon ako hindi agree. Doon ako na-worried kay Rheina. Dahil si Rheina hindi pangkaraniwan na tao. Diba? Kaya nga po yan, napunta sa Kalingap, inalagaan ni Rhoda para lang po gumaling. Hindi kung ano-ano na ipakuting-ting-ting-ting-ting. Tingnan nyo ang itsura ni Rheina. Parang matanda. Itong latest na picture niya. Parang tumanda at pumayat na ang haba-haba na ng liig.
At tignan mo yun, yung mukha niya. Pwede naman natin po, ah, kung gusto niyong kuminis o gumanda si Rheina lalo, pwede naman yan po sa cream-cream lang. Ako nga po, ang gamit ko lang pang-scrub ng mukha ko ay yung pinag lalo, ah, anuhan ng kape diyan, na inahaluan ko lang, linalagyan ko lang yung, yung bang pinagagawaan ng kape ng barako. Yun po ay napakaganda sa balat. Walang side effect. Walang side effect talaga. Ginagawa ko lang yun po, yung pinaglalagaan ng yung pa-, kape na yun, lalagyan ko ng olive oil at iyan iminamasad ko dyan at ini-scrub ko. Tingnan niyo po ang mukha ko. Yan lang. Wala ako dyan ginagamit na kung ano-anong pang-apply dyan sa mukha. Dahil alam natin na may tao na hindi hiyang-hiyang, hiyangan lang po yan. Di ba? Kawawa naman si Rheina, naga, ginawa niyo sila siya na para pong, ah, pagkakakitaan. Hindi po ganun. Ate Melanie, isa kang magulang at isa rin akong magulang. Masakit sa isang anak na yung iniisip natin na pagkakakitaan. Dapat kung ano man ang nasa isip mo na gusto mong magkaroon din na pera, kung anong mga pinangako sa iyo ng mga taong ito, ha, gaya na kay Ruename, sana naman isipin mo kung ano ang naging resulta ni Rheina nung nandyan sa loob ng Kalingap. Iyan ba ay ginawa ng ano, pinagagamot. Tingnan mo, pinag-aral. Tingnan mo. At, ah, Ate Melanie, makinig ka. Tingnan mo ang kalagayan ng anak mo. Gusto mo ba ang anak mo na nakikitang malungkot? Tanong. Palagay ko at, ah, Ate Melanie, hindi. Huwag kang magpapadala sa anumang magagandang pangako sa iyo. Ang alalahanin mo yung kalagayan ni Rheina. Nakakaawa po ang kalagayan niya. Ang tingnan mo, parang tulalang tulala na nawawala na naman sa kanyang sarili. Nawala yung sigla niya. Tingnan mo ang kanyang mga mata dyan sa thumbnail kong yan. Yung picture na yan. Dahil ayan, na picture na yan, latest niyan. Kuha ko yan kay Miss Bupil Mix Vlog. Di ba? Namnamin mong tingnan ang itsura ng anak mo na para na pong, ah, matanda. At ang haba ng liig at ang payat niya. Di ba? Huwag ganun. Dahil si Rheina, ay pangkaraniwan na tao. Huwag niyong gawin na maging artista yan dahil po hindi po pwede kay Rheina. Dahil yan po ay pinagagamot pa. Sana intayin niyong gumaling ang iyong anak. Ibalik mo na lang yan dyan sa Kalingap kung mamasakirin niyo ng laman. Kung ano-anong ipinagagawa mo sa katawan niya. Hindi ganun. Kung may pera si Rheina na tinutulong ninyo sa tamang paraan. Hindi yun yung pagpapaganda kay Rheina. Bilihan nyo na lang ng panghugas ang mukha, yung panglagay dyan para kuminis ang mukha niya. Pero wag ganyan na ang pera na tinutulong nyo kay Rheina, igagawin yung ipabibilo nyo lang. Kung talaga kayong nagmamahal kay Rheina, bigyan nyo ng magandang kinabukasan, ilaan mo sa kanyang pag-aaral. Pag-aralin ninyo, hindi yung pinagaganda-ganda nyo na kung ano-anong pakukutingting nyo dyan sa mukha na nakakairita din pong kutingtingin ang mukha. Di ba? Ako nga po, gustong pakilayan ng aking manugang, ng aking anak. Ako'y takot. Natatakot ako dahil baka sabi ko masakit. Di ba? Mm. Ganun po, dapat tayo laging nag-iisip, Ate Melanie. Magulang ka kung talagang gusto mong makasama ang anak mo. Gawin mo yung tama. Huwag mong ipasa kung kani-kanino. Huwag tayong aasa sa mga pangako. Di ba? Gawin mo, Ate Melanie, bilang isang magulang. Dahil talaga, masakit tingnan ang nangyayari kay Rheina ngayon na ina-update ni Ruinim. Di ba? Yung pera ni Rheina, kung may pera man si Rheina na milyon-milyon, ilaan mo. Dahil si Rheina, hindi yan po makakapagtrabaho para sa, sa kanyang kinabukasan. Kaya yung pera na yun, ilaan nyo para sa kanya. O, pabahayan nyo. Para may bahay kayo nila ni Rheina, ng Ate Melanie, sabihin mo, pabahayan nyo kami. Para kami may bahay ng aking anak. Mm. May tirahan ng maayos ang aking anak. Hindi dyan sa bukid na malayo sa uh, ano, para makapag-aral naman si Rheina. Iyon po ang gawin mo, Ate Melanie. Yun tama, Ate Melanie, ang gawin mo para sa anak mo. Hindi mo pwedeng ipasa-pasa yang kung kani-kanino. Di ba?
Yun po ang tangi kong masasabi sa inyo. Huwag niyong pagpasapasahan si Rheina dahil iyan po ay hindi ah, pangkaraniwan. Mayroon po yan karamdaman na dapat natin talaga ay tutukan, ipagamot. Hindi yung puro salita, Ate Melanie, na sasabihin mo na ay papasintlok mo, ipapacheck up mo at mayroon kang baboy na kung ano-anong ibibinta mo o may amo manghihiram ka, gawin mo. Huwag yung puro ngawa na ngawa. Bilang isang, excuse me po, bilang isang magulang, yung kabutihan ng anak ang dapat mong isipin. 'Di ba? Dahil lahat siguro naman, lahat na magulang walang hinahangad na masama sa anak. Baka naman, Ate Melanie, nalulula ka sa mga pangako. 'Di ba? Dahil nakakatikim ka rin ng mga binibigay sa iyo kahit papaano, 'di ba? Hindi 'yun. Huwag tayong masilaw sa salapi. Dahil ang isipin mo dito yung kinabukasan ng anak mo. Kung ano po yung nangyayari sa anak mo sa ngayon. 'Di ba? O, kung hindi nyo ba pa pinagkakakitaan si Rheina, bakit nyo laging may update kayo, si ganito, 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 si Rheina, at pinabibilo pa nyo? Ay, naku po, Ginoo, maawa po kayo sa isang kagaya ni Rheina. Di ba? Sinasamantala nyo. Ay, ito naman na bata na ito, sumusunod lang din dahil wala sa wastong isip. Di ba? Kaya parang awa mo na, Ate, um, Ate Melanie, gampanan mo ang pagiging ina mo. Ilagay mo sa tama. Huwag tayong padadala dito sa mga sulsul ng sulsul at pangangakuan na milyon-milyon. Ay di ilabas niyo ang milyon-milyon. O, huwag yan sa pabilo-bilo na yan ng muka. Huwag mong niyong ipakutingting ang muka ni, ni Rheina dahil talaga yan nakakairita. Ikaw nga tusok-tusokin, ganyan, ganyan. Di ba masakit? Subukan mong i- ganyan-ganyanin ang mukha niyo. Di ba? Masakit. Mm. May paraan para ah, maging makinis ang mukha ni Rheina. Mm. Huwag na yan dadalhin-dalhin dyan sa ano, dahil hindi naman po yan artista si Rheina. Yan po ay beneficiary ng Kalingap na pinipilit ninyong angkinin. Di ba? Na alam nyo na kung talagang gusto nyong tumulong kay Rheina, ay sana tum- nakito ano na lang kayo, suportahan nyo na lang. Di ba? Nung nandiyan kay Rhoda, napakaganda at saka nakakapag-aral, nakakausap na ng maayos. Di ba? Nakakalungkot lang ah.
Nung nakiroda, "Mama, mama ganito." Pag humihingi ng pera, "Mama, pahinging pera at ako'y wala ng pera." Si Rhoda binibigyan niya po. Sasabihin, "Oh, ito yung pera mo. Oh, may may utang ka mama sa akin." "Oo, alam ko yun." Hmm. Alam mo niyo talaga, napaka-komportable na ni Rheina diyan kay Rhoda. Na si Rhoda po tinuring na parang anak. Yung mga ga- ah, ano, ikaw ba, matyagang mag-alaga, alam mong ibang tao yan. Pero tinuro, tinuring niya po na parang anak niya. Nakita ko yun nung nag-graduate si Rheina, tapos pag may banding sila ni Rhoda, nandiyan sa bahay, sayaw ng sayaw. Nakakamiss po si Rheina. Totoo yun. Na nakita natin yung kanyang sigla, na bago po yung buhay niya, masayahin, um, yung makikita mong nakikipag-showdown kay Kalingaprab. Nakakamiss po yun. Ang saya-saya po talagang makita na si Rheina ay nabago yung buhay. Ah, kung, ah, gaya nung dati natin na nakikita na hindi siya nagsasalita, laging nakapikit, papikit-pikit na parang pag tinatanong mo, walang respond, parang baliwala, walang ganun. Pero sa ngayon po, nung nan- nakiruda po, talagang grabe po, nabago talaga po yung kanyang ah, ugali. Talagang, upo, ah, nag- nagtitimpla na siyang, marunong na siya magtimpla ng kape, pinagtitimpla niya na ng kape si Kalingaprab. Talagang malaki po yung improvement ni Rheina. Gaya po nung talagang noon na nakilala natin sila, 'di ba? Medyo ano po siya noon, yung talagang wala, para laging tulala. Ngayon, parang bumabalik na naman sa dati si Rheina, na walang kasigla-sigla na tulala, na nandoon sa sasakyan na ang haba-haba ng liig, na ang layo ng tinitingnan, parang ang layo na naman ng iniisip. Yan na naman po ang pagsisimulaan na bumalik sa dati. Yan po mga kapatid, at sana po itong si Ate Melanie matauhan na. Dahil kung may mangyari sa iyong anak, ikaw ang sisisihin ng lahat. Ikaw ang uusigi ng lahat, Ate Melanie. Gawin mo yung tama para sa iyong anak. Yan lang ang masasabi ko. Marami pong salamat dito po sa mga nagsusuporta kay Rheina at nagmamahal at nagmamalasakit. Thank you so much po na naririyan kayo na yung concern niyo po kay Rheina. At dito naman po kay Ruiname, sana naman po maisip niyo yung kalagayan ni Rheina. Huwag yung pagpasapasahan niyo, huwag yung pagkakakitaan niyo si Rheina. Ah, kung talagang gusto niyong ipag, ah, pagamot, ipagamot niyo na lang na wala na itong pa-doktor-doktor Belo pa, di ba? Dahil po hindi yan pwede kay Rheina. Nakakairita po yan na kukuting-tingin natin ang mga kaano. At baka na naman po ipalay po nyo pa.
Baka ipalay po nyo pa si Rheina para maging sexy talaga. <laughs> Ah, wag sana, wag sana. Ayan, ah, Ate Ro, ah, Ate Melanie, ito yung huling paalala ko sa iyo. Gawin mo yung tama para sa anak mo. Ah, huwag kang magpapadala sa anumang mga pangako. Huwag kang magpapasilaw sa salapi. Dahil ang salapi, ang pera, ay iyan po ay marumi sa mata ng tao. Huwag po. Kaya marami pong salamat sa inyo mga kapatid. Suportahan po natin uh, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at si Roel of Malalag at si Rochelle, ang Rochelle. Pasuportahan po natin. At dito po sa mga love team, Danjoy, uh, Edsy at Jomcar. Ayan. Marami pong salamat. Suportahan na lang natin po ang programa ni Kalingap Rab. Ayan. Sa maraming salamat po po din dito sa mga kagrupo ko po sa Danjoy, Miss Bupil Max Vlog, at iyan po sa iba pa. Hindi ko po na kayo maisa-isa. At promise, pangangako ko sa inyo na talaga yan ay sasauluhin ko pag ako po <laughs> ay hindi na busy dahil ngayon sa gayon po ay busy tayo. Ah, sana po ay suportahan na natin. Uh, Banat Bagsik, uh, C L T V P H, uh, Malou Delos Santos po ay tuloy-tuloy lang, Ermagalo Mix Vlog. Ayan, suporta natin po sila sa Team Tanod. Marami pong salamat at sa mga viewers talagang nagmamahal kay Malou Delos Santos. Thank you, thank you so much at God bless you. Sana po pagpalain kayo ng may kapal at ingat po dahil ngayon po ay matag-ulan dyan sa Pilipinas at laging binabagyo. Ingat-ingat na lang po tayo. Maraming salamat. Salot sa inyong lahat. Bye-bye!